Mga idol, alam nyo ba na may nagsasarapang pagkain dito sa Tagaytay at bagong menu na hindi nyo pa natitikman sa restaurant na ito? Tulad ng Almusal Gang, Haring Ukoy, Senior Tinapa, Bulalo Sopas, Beef Mami, Chicken Inasal, Chicken Tinola Mami, Arroz Overload, Palabok, Halaya Panakuta, Leche Flan, Maharlika Kape, Chocolate Alae, Clubhouse Sandwich, at ang pinakamasarap nilang herb roasted chicken. Alam nyo ba na isa ako sa maswerteng content creator na na-invite sa ganitong event sa Ka Tunyings para matikman ang kanilang mga pagkain na panlasang makabayan na matatagpuan sa Tagaytay, Cavite. Malapit lang ito sa Sky Ranch at katapat lang din ito ng S M D C kaya madali nyo lang itong makita. Maganda din ang overlooking dito dahil makikita mo rin ang Bulkang Taal. Pagpasok mo dito sa store nila ay marami kang pagpipilian na iba't ibang pagkain at pwedeng pampasalubong at malawak din ang kanilang area. Static at Instagramable ang view. Ngayon ay punta naman tayo sa kanilang mga bagong pagkain tulad na lang nitong Haring Ukoy na swabing-swabe sa maanghang na sauce. Napasarap nga ako dito sa kain. At ang sumunod naman ay itong Senior Tinapa na akalain mo ay simpleng tinapay lang, pero ang tinapay na ito ay crispy at nilagyan ng soup sa loob na may iba't ibang ingredient. First time ko nga lang makakita ng ganitong pagkain. Meron din bagong bulalo sopas, palabok na ang sauce ay puro kalabasa, Maharlika Kape, leche flan, halaya panakuta, tsokolate alae, at ang pinaka bestseller nilang herb roasted chicken na may sauce na chimichurri, gravy at spicy barako dip. At ang maganda nga sa roasted chicken na to, kahit hindi ka na maglagay ng sauce ay napakasarap pa rin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Tagaytay at kumain sa Ka Tunyings Panlasang Makabayan.
Sana po magkita-kita tayo next time. Enjoy the rest of the day at maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak sa Team Cat.
Thank you.
Hey!